Guys, muli. Titingnan ko na ang niluto ko dahil parang kumukulo na. Ito ang aking kakainin ngayon guys. Bawal ang kanin. Yan ang tirahin ni Lolo Kidlat. Bawal po ang kanin sa akin. Yan. Ngayon, papasyalan ko na ang aking nilutong paksiw na bangus. Yan guys. Open sesame.
Open sesame.
Wow. Alam mo guys, oh. Oh, mango-mango. Tikim. Tikim. Aber. Mm, super. Super. Yari na naman itong bahaw sa akin mamaya. Ngayon, takpan at pasingawin. Ay, hindi po na pala. Hindi. Patay muna ang engine. <laughs> Patay muna ang engine. Hoop! Boom! Ay, palakas. Yan. Okay guys, ito mo oh. Super oh. Lagyan ko ng kaunting mantika. Yan. Ngayon, sa dami nito, lahat ng kapitbahay, pangbibigyan ko. Pangbibigyan ko. Yan, takpan na.
Bebe, lumabas.
Okay. ten four. ten four. O, bigyan nyo ng mga kapitbahay doon lahat. Lahat ng hanggang sa barangay.
Sabi ko, tayo mo.
Okay. Okay. Kakain na si Lolo Kidlat. Ito. Pansit. Yan. Tunay na tunay na pansit with chili. Yan. Okay. Muli, shout out sa lahat kong kamag-anak sa buong mundo. Mga Biga at Undon family at Bilyar family at Sibilya family, mga Puentes, shout out sa inyo. At ang aking bagong kaibigan na si Ping Ping Piska, shout out. Kamusta mo ko kay ng pato? Okay, good luck.